Kahulugan ng damo sa panaginip. Ang luntiang berdeng damo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at swerte. Kung ang damo ay tuyo, kayumanggi o patay, maaari itong magpahiwatig ng kabaliktaran tulad ng mga problema sa pananalapi o mga problema sa kalusugan. Ang panaginip tungkol sa malago, berdeng damo ay madalas na isang magandang senyales. Naghahatid ito ng balita ng mga bagong pagkakataon. Ang maliwanag na kulay ng damo at ang malusog na itsura nito ay sumisimbolo sa isang panahon ng pagkamayabong. Ang paglalakad sa damo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas sa buhay, habang ang paghiga sa damuhan ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan ng pahinga. Ang panaginip tungkol sa paggapas ng damo ay nagpapakita na dapat mong subukang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip ng isang madamong bukid o parang ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kalayaan, bukas na espasyo o pagiging simple. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan na kumonekta sa kalikasan at kapaligiran. Sa pangkalahatan, ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa damo ay maaaring mag-iba batay sa iyong relasyon sa damo. Narito ang ilang mahahalagang punto upang matulungan kang bigyang kahulugan ang kahulugan ng iyong panaginip na damo. Una, ang luntiang damo. Ang berdeng damo sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa paglaki, pagpapanibago at pagkamayabong. Ipinapakita nito na nakakaranas ka ng pagbabago at personal na pag-unlad. Pangalawa, ang tinutubuan ng damo. Kung ang damo sa iyong panaginip ay tinutubuan, ito ay maaaring sumagisag sa mga napapabayaang aspeto na nangangailangan ng pansin. Ipinahihiwatig nito na dapat mong mas pangalagaan ang iyong sarili o ang iyong relasyon. Naaalala mo ba ang isang pagkakataon na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at pagpapabaya sa ilang mga lugar? Pangatlo, ang patay na damo. Ang panaginip ng patay na damo ay maaaring sumisimbolo sa pagkawala, kalungkutan at pagkabigo. Ito ay nagpapakita na ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras o pakiramdam na hindi nasisiyahan sa ilang aspeto ng iyong buhay. Pang-apat, ang nakahiga sa damuhan. Kung nanaginip kang mahiga sa damuhan, ito ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan para sa pagpapahinga at pagpapabata. Ipinapahiwatig nito na dapat kang magpahinga mula sa iyong abalang buhay at makahanap ng kapayapaan. At ang panglima, ang paggapas ng damo. Ang panaginip ng paggapas ng damo ay nagpapahiwatig na kailangan mong kumilos upang mapabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon o magsumikap upang makamit ang iyong mga layunin at mithiin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng damo. Ang panaginip tungkol sa luntiang damo ay madalas na positibong senyales na sumisimbolo sa kasaganahan, paglago at mga bagong pagkakataon. Ang maliwanag na kulay ng damo at ang malusog na itsura nito ay sumisimbolo sa isang panahon ng kasaganahan. Sinasalamin ng simbolo na ito ang iyong kasalukuyang estado ng pag-iisip kung saan nakakaramdam ka ng saligan, pagpapakain at masigla. Ang berdeng damo ay sumisimbolo sa iyong kakayahang umunlad at lumago ng personal at propesyonal. Samantalang ang mga panaginip tungkol sa berdeng damo ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula. Ang isang berdeng tanawin ay kumakatawan sa paglipat kung saan handa kang tanggapin ang mga bagong posibilidad at linangin ang isang mas kasiyasiya at kapaki-pakinabang na hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magputol ng damo. Ang panaginip ng paggapas ng damo ay sumisimbolo ng pagnanais na baguhin o linisin ang isang bagay sa iyong buhay. Ang paggapas ng damo ay kumakatawan sa iyong mga pagsisikap na putulin ang mga hindi kailangan o hindi mahalagang aspeto ng buhay na nagbibigay ng puwang para sa paglago at mga bagong pagkakataon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng kontrol o isang pagnanais na kontrolin ang isang sitwasyon. Ang panaginip ng damo na iyong ginapas ay may karagdagang kahulugan. Kung ito ay malago at berde, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang panahon ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung ang damo ay tuyo o kayumanggi, ito ay nagpapahiwatig ng isang panahon ng pagwawalang kilos o ang pangangailangan na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Mangyaring bigyan pansin ang mga tool na ginagamit mo sa paggapas ng damo dahil maaari silang magbigay ng karagdagan insight. Ang isang matalas at mahusay na pinananatili ng lawn mower ay sumisimbolo sa iyong kahusayan at kakayahan humawak ng mga hamon. Kasabay nito, ang mga mapurol o sirang tool ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng mga mapagkukunan o kahirapan sa pagkamit ng pag-unlad. Ang paggapas ng damo mismo ay mayroon din makabuluhang kahulugan. Ang paggapas ng damo na maayos at pantay ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kaayusan at regularidad. Sa kabilang banda, kung ang mga hiwa ay hindi pantay o hindi pantay, maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kaguluhan o kawalan ng direksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay ng damo. Ang panaginip ng paghuhukay o paghila ng damo ay maaaring sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagbabago o isang pangangailangan upang matugunan ang isang pinagbabatayan na problema. Ang paghuhukay ay kumakatawan sa iyong pagpayag na maghukay ng mas malalim at alisan ng takip ang ugat ng iyong mga alalahanin sa halip na tugunan lamang ang isyu sa ibabaw.
Ang lalim at tindi ng paghuhukay sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagan insight. Kung naghuhukay ka ng may matinding pagsisikap at determinasyon, ito ay nagpapahiwatig ng matinding pagnanasa na gumawa ng mga makabuluhang pagbabago o lutasin ang mga, ang mga matagal ng problema. Ang kalagayan ng damo mismo ay maaari din magkaroon ng kahulugan. Ang panaginip ay sumasalamin sa iyong pagnanais na mapanatili at linangin ang isang bagay na positibo kung ang damo ay malusog at berde. Gayunpaman, kung ang damo ay tila tuyo, kayumanggi o may sakit, ito ay sumisimbolo sa pangangailangan na tugunan ang isang pinagbabatayan na problema o bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Mangyaring bigyan pansin ang mga tool na ginagamit mo sa paghuhukay. Maaari silang kumatawan sa mga mapagkukunan at kasanayan na mayroon ka upang gumawa ng mga kinakailangan pagbabago sa iyong buhay. Ang isang matibay na pala ay nagpapahiwatig ng iyong determinasyon at katatagan, habang ang isang sira o hindi epektibong tool ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng higit pang mga tool o suporta upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tuyong damo. Ang panaginip tungkol sa tuyo o lantang damo ay kadalasang sumisimbolo sa kakulangan o pagod sa buhay ng isang tao. Ang tuyong damo ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng emosyonal o espiritual na pagkatuyo, kung saan ang isang tao ay kulang sa kabuhayan o kasiyahan na kailangan niya. Bukod pa rito, ang tuyong damo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo o kailangan bitawan. Maaaring ito ay isang stagnant o hindi produktibong relasyon, trabaho o ugali, at ang panaginip na iyon ang iyong panaginip. Hinihikayat ka nitong gawin ang mga kinakailangang pagbabago para sa paglago at mga bagong pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na damo. Ang panaginip ng nasusunog na damo ay maaari maging isang malakas at simbolikong karanasan, kadalasang kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ang nasusunog na damo ay sumisimbolo sa pagnanais na linisin o bitawan ng isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Sa kabilang banda, kung ang damo ay nagniningas, ito ay nagpapahiwatig ng isang mas biglaan at kapansin-pansing pagbabago tulad ng makabuluhang kaguluhan o pagkagambala sa iyong buhay. Ang kulay at kondisyon ng damo bago ito masunog ay maaari din magkaroon ng kahulugan. Kung ang damo ay malago at luntian, ang panaginip ay sumasalamin sa isang panahon ng kasaganahan o kasaganahan na natapos na nagbibigay daan para sa isang bagong bagay.
Gayunpaman, kung ang damo ay tuyo o kayumanggi, ang pagsunog ay kumakatawan sa isang kinakailangang proseso ng paglilinis kung saan binitiwan mo ang mga hindi gumagalaw o hindi malusog na aspeto ng buhay. Kung nakakaramdam ka ng kalayaan o ginhawa, ang panaginip ay tanda ng pagbabago. Sa kabaligtaran, kung nakakaramdam ka ng kalungkutan, ang panaginip ay nag-highlight ng isang mas komplikado o mapaghamong paglipat na iyong nararanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng damo. Ang panaginip na kumain ng damo ay maaari magkaroon ng iba't ibang mga interpretasyon. Kadalasan nagpapakita ng pagnanais para sa espiritual na kabuhayan o isang pangangailangan na makipag-ugnayan muli sa kalikasan at kalikasan. Ang pagkonsumo ng damo sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng pananabik para sa isang mas simple, down-to-earth at makamundong buhay. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais na bitawan ang mga komplikado at hinihingi ng modernong buhay at makahanap ng isang mas malalim na koneksyon at kasiyahan sa kalikasan. Ang kahulugan ng panaginip na kumain ng damo ay sumasalamin sa pangangailangan para sa pagpapakumbaba, pagiging simple o pagbabalik sa mga pangunahing kaalaman. Ang damo ay kumakatawan sa isang simple ngunit masustansyang pinagmumulan ng kabuhayan na nagpapahiwatig na naghahanap ka ng mas tapat na tunay na paraan ng pamumuhay. Kung ang damo ay sariwa at maliwanag, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng sigla at pagbabagong lakas. Sa kabilang banda, kung mapait o hindi kaaya-aya ang lasa ng damo, nahihirapan kang hanapin ang nutrisyon o kasiyahang kailangan mo sa iyong kasalukuyang kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lantang damo. Ang panaginip tungkol sa tuyo o lantang damo ay maaaring isang paulit-ulit na simbolo na kadalasang kumakatawan sa pagkapagod. Ang kayumangging damo ay maaaring lumikha ng isang pakiramdam ng espiritual na pagkatuyo kung saan ang isang tao ay kulang sa pagkain upang umunlad araw-araw. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa paglago o pag-unlad sa ilang bahagi ng iyong buhay tulad ng iyong mga relasyon, karera o libangan. Pakiramdam mo ay natigil ka sa kinalalagyan at hindi makagalaw tulad ng tuyo, lantang damo na tila walang buhay at walang pag-unlad. Mahalagang pag-isipan ang mga bahagi ng iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng ganitong pakiramdam at isaalang-alang ang mga paraan upang magdala ng mas maraming nutrisyon at paglago sa mga lugar na iyon.